Dito tayo mga ulit mga idol, papasok. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, good morning to all of you guys. Kumusta? Maulang umaga mga idol. Kaya gumamit tayo ng sakyan natin. Hindi tayo nag-commute mga idol kasi maulan. Saturday ngayon, bukas day off natin. Kumusta, kumusta mga idol? Ayan. Yan mga idol, tiyaga-tiyaga lang mga idol. Yan talaga ang buhay, malayo, malayo tayo, malayo sa ano natin. Alam niyo ba mga idol, pag halimbawa nagko-commute ako, apat na sakay mga idol. Maabot tayo ng dalawang oras bago makauwi at makarating sa trabaho natin. So ang hirap, diba? Katyaga ko, sobrang tiyaga. Almost one year na tayo mga idol. Lampas na palang one year. Nagtsatsaga. Ay, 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 ay. So what's up madlang people? Ayan. Ay, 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 ayan. Sana hindi traffic dito mga idol. Ayan.